Ito na nga po guys, si Sansoykoy guys. Oh. Malaki na guys. Kakain lang guys, gusto na naman kumain. Tingnan nyo guys. Si Sansoykoy. Si Sansoykoy. Tayo dito. Tawagin natin. Marunong yan sa pangalan. Sansoykoy! Guys, lalapit sa akin guys. So, guys. Higa na yan guys. Magpapa-plus na yan. Magpapa-plus na yan ng ano niya guys. So, tiyan. Oh, guys. Grabe naman si Sansoykoy. Ay. Ayoko na. <laughs> Laki ng tiyan niya guys. <laughs> Tawagin ko na naman dito sa kabila guys. Sansoykoy! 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 Oh, lapit na naman sa akin guys. Diba guys, marunong sa pangalan niya guys. Hanggang dito na lang guys ang update ko sa aking video guys. Ingat palagi, God bless and peace out. Sana pakisuportahan din ang aking KaParets Vlog sa YouTube channel. Salamat guys sa lahat ng sumusuporta ng aking YouTube. Nagsusubscribe. Salamat guys. Pa-subscribe naman guys para makatulong guys. Salamat.